Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Sa gitna ng inaasahang pagdagsa ng mga bisita ngayong Semana Santa, isang insidente ng pagnanakaw ang yumanig sa Temple of Leah sa Cebu City. Isang turistang magkasintahan ang nawalan ng mahigit tatlong daan at limampung libong cash at iba pang mahahalagang gamit matapos mabiktima ng isang grupo ng magnanakaw, batay sa kuha ng C C T V footage. Abala ang magkasintahan sa pagsiselfie sa loob ng templo nang pansamantalang inilapag nila ang kanilang bag sa sahig. Sa di inaasahang sandali, isang lalaking may suot na sling bag ang lumapit, tumingin-tingin sa paligid, at mabilis na kinuha ang bag. Agad niya itong inabot sa isang babaeng kasabwat. Pagkatapos ng krimen, ang grupo ay naglakad palayo na parang walang nangyari. Ayon sa temple manager na si Jairan Asilo, ang mga suspect ay nagpapanggap na mga turista rin. Ginamit nila ang isang matandang babae para abalahin ang mga biktima, habang ang iba ay maingat na kumilos sa likuran. May ilan pa umanong miyembro ng grupo na nagpalit ng damit pagkatapos ng insidente upang hindi makilala. Sa kuha ng C C T V, makikitang walo ang kabuuang bilang ng mga suspect at dumating sila sa isang pulang sasakyan. Bukod sa tatlong daan at limampung libong cash, kasama sa ninakaw ang ninety dollar, mga credit card, real cards, at passports ng mga turista. Agad namang nakatanggap ng tulong ang magkasintahan mula sa embahada upang makauwi sa kanilang bansa. Bilang tugon, nangako ang pamunuan ng Temple of Leah na maghihigpit ng seguridad, lalo na ngayong Holy Week. Nagdagdag sila ng mga roving personnel upang mas mamonitor ang mga gamit ng bisita. Patuloy ang investigasyon ng Cebu City Police Office at hinihikayat ang publiko na maging mapagmatyag at agad na i-report ang anumang kahina-hinalang kilos. Isang paalala ito sa lahat, huwag magpakampante kahit nasa lugar pasyalan. Bantayan ang inyong mga gamit at maging alerto sa paligid.